Watch this.
Morning, mga kamaso, ngayong araw naman ito. Huwebes ba ngayon? January tayo. January 30, oh. January 30, 2024. Conducting tayo ng clearing operation along Lakandula, Asuncion. Kasama ang Team Flood Control 1 headed by Engineer Alejandro Simbulan Yambao Jr., ang ating bagong hepe. We-welcome natin siya. Unang araw ng pagpasok natin ng January 30, conducting a clearing operation. Kasama tayo ng Team Flood Control 1. Approaching tayo sa Asuncion, Lakandula. Dito tayo ngayon sa Zaragoza. Ayan, mamaya update ko na lang kayo sa mangyayaring clearing operation natin. Patatabi lang natin yung mga tao. Hindi tayo magsasampa, clearing lang, patabi lang muna tayo. Bigyan sila natin ng pagkakataon para maayos yung kanilang mga tindahan. Update ko na lang po kayo mamaya. This Boy Maso, kumaso ng ban, God bless all. Ang approaching natin, dito na tayo sa Zaragoza, itong cart. Oh, baba, baba to, baba, baba, baba.
Sugat daw yung pache.
Ito, pinatatabi natin, tiklop. Tabi natin, ha. Pinatatabi lang natin. Okay. Ito, ginawa ng ano. Pasok lahat. Pasok. Kaya nakakausap ni Foreman. Pakitabi na lang po. Guys, excuse. Yan, dito tayo sa Zaragoza. Ang tabi-tabi lang tayo. Kaya approaching tayo dito, area. Kuya! Kaya, kuya, patabi. Ano, Team Flood Control. Lamesa!
Oh, pwede na yan. Yan, okay na yan, boss. Okay na yan. Ito na lang. Pasa na lang natin. Pasok sa loob. Bawas na. Bawas o tiklop. Bawas, tiklop. Titigas ang ulo. Lahat! Bangketa lahat, bangketa. Tapos lahat tiklop. Sinabi na sa inyo, araw-araw bangketa na eh. Abusado to, araw-araw na lang ganito. Sakop na bangketa, sakop pa kalsada. Baryo, baka malaglag pa eh. Ito mga buko rito, ito yung madalas nirereklamo. Ito, wala pong may-ari nito. Wala akong tao. Ito tayo. Sidecar! Kaya gisingin nyo. Bangketa na lang kayo, bangketa. Bangketa kayo. Bangketa lang, bangketa ito. Walang may-ari. Papasok nyo lang dun. Oh. Walang may-ari niyan. Walang may-ari. Hilahin na, hilahin na. Ayan, sino po may-ari? Nandito tayo sa harapan ng simbahan ng Tondo. Approaching naman tayo. Moriones to Quezon Street. Kaya pinatatabi lang. Wala tayong kinukuhang gamit. Ang kinukuha lang natin mga basura eh, no? Kaya pinatabi na lang. Bangketa po, bangketa. Tanggal payong. Payong tanggal, bangketa ho kayo. Ate. Tayo. Palabas tayo ng Moriones, papuntang Quezon, area ng Tondo ay magpepiesta ang Quiapo. Mali pala, ang Don Bosco po. Kasama pa rin ang Team Flood Control 1 headed by Engineer Oy! Approaching tayo. Ito tayo, papunta tayo ng Tondo. Ay, nasa Moriones tayo, Moriones area.
Andiyan sila.
Nakita kayo ni Don?
Oh, nagkausap po kami, nakwento nga ako kayo. Global area tayo. Looban na lang po, kaya bangketa. Oo. Oh, tolda, oh. Eto, kanino to? Wala may-ari. Tayo. Kural na tayo. Magpepiyesta ng Don Bosco ngayon. Kuya, bangketa lang tayo, ha. Eto, sa kanino po? Eto. Tabi po. Pakitiklop po to. Pakitiklop po. Ngayon na po. Itlog, kanino itlog? Tolda, pakitiklop. Itlog, pasok.
Okay.
Bawas kayo lahat, bawas, bawas. Sidecar, kanino po sidecar yan? Okay, bawas po tayo, pati tolda. Kuya, sasampa mo na yan, kuya, oh. Pasok nyo na sa loob. Pati po mga tolda. Area tayo ng Don Bosco. Papasok tayo. Palabas tayo ng Herbosa. Approaching tayo. Magpipiyesta ng Don Bosco rito. Sabado tsaka Linggo. Disperas ng Sabado. Linggo piyesta. Masabi lang eh, no? <laughs> Nako, Diyos ko. Tayo rito. Palabas na tayo ng Herbosa. Ba, ano pinagkakaguluhan dito? Hindi, eskwelahan kasi ito eh. Don Bosco eh. Eskwelahan yan eh. Eto, eto, ayaw itabi. Ah, subscribe ha. Boy Maso ha, Boy Maso ha. Ah, shout out, Boy Maso.
Boy Maso! Boy Maso, I love you!
Eh, mga ano, shout out oh. Briones na tayo, approaching yata tayo ng Wagas. Conducting tayo ng clearing at cleaning operation. Magpapatabi lang tayo, wala tayong kukunin, yung mga kalat lang.
Yan, Wagas tayo, Wagas. Papasok tayo ng Wagas. Yan, pawagas tayo, palabas tayo ng Zaragoza. Sa Lakandula. Pwede tayo tumabi-tabi ng konti, bangketa po. Nasaan po yung may-ari? Kukos ng traffic eh. Bumaba ka dyan. Ito ngayon, bumalik na naman. Ha?
Yari, natatakot eh, no?
Sabi ko, paba. Okay, balik ulit, balik! Balik ulit, balik! Okay, balik ulit, tanggal ulit, balik, tanggal, balik, tanggal. Luwag, oh. Diba ang luwag, mas maganda. Ito, makulit talaga to. Kaya ito, katulad nito. Diba? Ah, binalik nyo na naman. Mga clearing ngayon. Back to base muna tayo.